Mga kababayan, ngayong weekend na naman, maiging maging handa po tayo hindi lamang sa matinding init kundi maging sa biglaang pag-ulan. Ito'y dahil sa pag-iral ng shear line sa extreme northern Luzon at easterly sa nalalabing bahagi ng bansa. Dahil sa shear line, asahan ang maulap na panahon na may kasamang panakanakang pag-ulan at thunderstorms. Habang easterlies naman ang posibleng magpaulan sa Metro Manila at mga natitirang bahagi ng bansa. Sa kabila ng mga manakanakang pag-ulan at localized thunderstorms, maraming lugar pa rin sa bansa ang makararanas ng heat index na nasa danger level. Sa katunayan, higit tatlumpung lugar ito ngayong araw. Ang pinakamataas na index ay inaasahang maitatala sa uh, araw na ito sa apat na lugar sa Dagupan City sa Pangasinan, sa Sangley Point, Cavite, San Jose Occidental Mindoro at Zamboanga City, Zamboanga del Sur na nasa forty-five degrees Celsius. Kaugnay naman sa lagay ng mga dam, limang dam po ang nakapagtala ng pagbaba ng level, kabilang po dyan ang Angat Dam na nagsusupply ng tubig sa Metro Manila at ilang kalapit probinsya. Paalala muli sa ating mga kababayan para maging ligtas sa lahat ng pagkakataon mula sa epekto ng pabago-bagong panahon, ugaliing tumutok dito lamang sa P T V Info Weather.